Pangalawa, pangatlong vlog ko na ito ngayong araw. <laughs> Walang maisipan, eh di buksan ang buksan ng camera. Oh, ayan, si Kuya, naulukan ko. Magpapagupit si Kuya. Magpapapogi. Oh, dyan muna kayo. Samahan nyo kami kung paano ko gugupitan si Kuya. <laughs> Ayan. So kami ay nakahiram ulit ng
Ayo, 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 yo, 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 ayo, ayo.
nakahiram ako na si ate nang hiram ng razor.
Ayo, ayo, yo, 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 si nanay.
Opo. Okay. Maikli kuya, kailangan kang lumipat.
Sa nanay.
Wala akong extension.
Sa pananay.
Wait. Wait lang, kukuha lang ako ng extension. Okay. Yan, may extension na. And ito yung balabal ko na luma. Tinanggalan ko na ng damit si kuya. Kaya binalabalan ko na agad para hindi niyo na makita. <laughs> Ganon. O, paano ba rin? <laughs> Ito yung razor ng bayaw ko, ng kapatid ni tatay. O, pogi si kuya. Ganda tong razor kasi kahit na hindi ka mag-ingat, hindi basta mahihiwa. At saka, mas madali. Ganda sana kung may ganito ko eh, para anytime, pwede kong gupitan si kuya eh. Ito kasi hinihiram lang namin.
Diba? Na lang. Pogi daw dito. Okay. Sasairin ko na lang to. Babalik ako mamaya. Meron pa ba? <laughs> Okay na siya.
Natakbo,
Natakbo.
natakbo ito.
Nakatakbo ba?
Opo, opo, opo.
May mga makakapal dito sa gilid. Tatanggalin ko lang.
Tatakbo niya. Natakbo niya. Nakatakbo.
Maraming maninipis na balahibo na buhok si kuya dito.
Tumakbo pa.
Tumakbo ba?
Opo, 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 opo.
Nagiging maitim ka na kuya sa dalang mo maligo eh. Ayaw mo kasi magpapaligo ng malimit.
Natakbo niya. Ayang-ayang isang ibon. Yang isang ibon.
May ibon ba?
Opo, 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 opo.
Nakalipad yan, ibon, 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 ibon.
Nakalipad. Nalipad ba?
Opo, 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 opo. Anditong makotse. Anditong makotse. Che.
Ah, okay. Buksan natin. Merong ilang piraso ng kilay niya na sumusobrang haba. Pinutulan ko lang. Teka, huwag ka malikot. Ahitan ko yung mamaya lahat. Kaya lang, pinapanipis ko para madaling ahitin mamaya.
Ayo, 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 isang patay.
Oo. Ito maingay. Baka mamaya. Okay. Kasama ko po si Kuya. Aalis kami. Sama ka? Sama ka, Kuya?
Yan, wait po. At ligo time na. Yan, ganyan ko lang po gupitan si kuya. Mamaya, pagkatapos niya maligo, aahitan ko na tong lahat yan. <laughs> Aahitin ko na lahat yan. Wait lang, kuya. Ay, mayroon ako nakitang mahaba dito. Wait.
A few moments later.
Oops.
Manchester.
Aahitan ko na si kuya. Nakaligo na. Hindi ba?
Ayong, ayong, ayo, yo, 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 yung kotse.
Isa na kayo, ha? Yung kotse ba?
Opo, opo, opo.
Ay, teka muna.
Na pinapaalis tayo na.
Opo, huwag kang maingay. Baka maano ko. Marami. Ano, Diyos ko. Wait lang. Yun. Kuko naman, kuko naman. Oh my God. Ang tingnan mo ang nail cutter dyan sa lalagyan. Ha? Nail cutter? Tanong mo kay mami, baka nasa inyo. May clean naman ang kuko ni kuya kasi nagpagupit ito sa akin ng kuko. Tanong mo kay mami.
Yan pa si kuko.
Opo.
Kuko yan.
Ano? Yung sa inyo. Ayan, kasi kinukuha na nga ni mami eh.
Kinuha na.
Opo.
Kaya yan na. Naabutin yan. Na nakuha yan. Ayun.
Isang paa. Paa. Hindi. Paa na lang. Balikan ko na yan.
Okay. Come on, come on. Oh. Come on. Okay. I'm done. Tingnan ko nga. Ay, pogi na. Ayan, thank you, thank you, thank you sa inyo. Salamat po sa mga nakaabot dito sa dulo ng aking vlog. Maraming maraming thank you po. Bye-bye, kuya, bye-bye. Ay, kuya, oh. Oh, tingnan mo ikaw, kita ka, oh. Kuya, bye-bye. <laughs> Salamat po, bye-bye. Ayan, windang-windang na ang itsura ni Tita Au. <laughs> Bye-bye po.